Kaya mga congressman na magnanakaw, mga utak hipon na mga politiko, at mga utak hipon na kontraktor, at mga utak hipon ng mga anak ng mga congressman na yan, ay marapat lamang po na kayo ang kakarmahin. Bakit ko po sinabi na kayo ay mga utak hipon, lalong-lalo na si Congressman Abante, sapagkat ang isang hipon ay naghalo ang utak pati tae na hindi niya napaghiwalay ang tama at mali. Sino pa ba ang susunod? Lumabas na kayo, mga Pilipino!
Oh, huwag mahiya!
Lumabas kayo sa inyong mga bahay at ipaglaban na at ipagtanggol natin ang ating mga karapatan. Ang mga Pilipino ngayon ay naghihirap habang ang mga kabataan ay nagpapakahirap sa pag-aaral. Mga batang namamatay dahil sa baha, mga Pilipinong walang makain habang ang anak ng mga politiko at mga kontraktor ay nagpapakasarap gamit ang pera ng taong bayan. Hindi papayag ang mga Pilipino na matapos ang taong ito, aabutin tayo ng Disyembre na walang mapanagot at maipakulong sa mga kontraktor at politikong kumakain sa taxpayer ng mga tao.
Ikulong niya!
Mister President Bongbong Marcos, ang sambayanang Pilipino ay walang tiwala sa investigasyong nagaganap ngayon. Paano maniniwala ang mamamayang Pilipino na may mapupuntahan ang investigasyong ito kung ang nag-iimbestiga ay sangkot sa nakawan sa gobyerno?
Tama!
Karapatan nating mga Pilipino na hungkatin at imbestigahan kung saan napunta ang budget para sa flood control. Ang flood control na lamang ang natitirang pag-asa ng mga Pilipino, ngunit kinain pa rin ng mga politikong walang awa sa mamamayang Pilipino. Anong klaseng investigasyon pa ba ang kailangan, Mister President? Anong klaseng investigasyon pa? Sinabi na po ni Discaya, sinabi na po ni Congressman Toby na sangkot si Martin Romualdez at si Zaldy Co sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ngayon, nung sinabi ni Senate President sa pangunguna ng Senate President na si Chiz Escudero at ang Blue Ribbon kay Senator Rodante Marcoleta, ay napilitan ang pamilya Discaya na tukuyin at sabihin kung sino ang nasa ulo ng nakawan sa gobyerno. Pero nakakapagtaka, nang gabing yun mismo, pinalitan nila ang Senate President at inalis ang Blue Ribbon kay Rodante Marcoleta. Para saan?
Alam na!
Para paikutin ang Pilipino at magtuturuan lang sila sa House of Representatives. Walang Pilipinong nanana, walang Pilipinong naniniwala sa mga investigasyong ginagawa ninyo.
Lahat ng nasa House of Representatives, makasarili at hindi nila nilalabas ang katotohanan. Unang-una sa lahat, Mister Mister President, yung sinabi ng tagapagsalita ng Malacanang na gumagawa kayo ng malawakang investigasyon. Kung seryoso si Ferdinand Bongbong Marcos sa investigasyon ito, isang turo lamang po ng presidente, mapapanagot at makukulong kung sino ang nagnanakaw ng kaban ng bayan. Kaso, dahil kasabwat at ulo ng mga buhaya si Bongbong Marcos, hindi niya siniseryoso ang investigasyong ito. Ngayon, ang unang-unang dapat imbestigasan ay si Martin Romualdez. Dapat ang umiimbestiga, mag-imbestiga kay Martin Romualdez at si Zaldy Co ay hindi ang House of Representatives. Bakit? Ang House of Representatives ay bias, fake news, hindi sila pumapanig sa mamamayang Pilipino sapagkat ang pinapanigan nila ay si Martin Romualdez. Yan yung dahilan kung bakit nila pinalitan ang Senate President. Kasi natumbok ni Discaya at si Congressman Toby na sangkot si Zaldy Co. Ngayon, pinalitan nila ang Senate President. Bakit? Para hindi matumbok si Zaldy Co. Dahil kapag si Zaldy Co ay nahuli at napilitan siyang aminin ang lahat ng katotohanan. Yan yung dahilan kung bakit pinalitan ang Senate President. Para hindi lumabas ang katotohanan sa mga Pilipino. Yan yung dahilan. Bakit? Kasi pag si Zaldy Co nagipit yan, magsasabi at magsusumbong-sumbong siya sa mga kasama niya. Kaya pinalitan nila ang Senate President para kasinungalingan ang lumitaw sa mamamayang Pilipino. Mister President, hindi na po bobo ang mga Pilipino. Hindi na po bobo ang mga Pilipino at takot sa inyong mga politiko na nagpapahirap sa bansa. Ang mga politikong yan ang nagpapahirap sa bansa. Taon-taon, lalo palagi tayong bumuboto, palagi tayong bumuboto dahil sa kanilang mga pangako. Bawat eleksyon, ang mga politiko ay tinatawagan at sila'y nangangampanya na kung ano-ano ang kanilang mga pangako. Pero tignan ninyo mga kababayan kong Pilipino, after eleksyon at sila ay naupo, ni hindi mo sila makita, ni kapag pumunta ka sa opisina nila, kailangan mo pang kumuha ng kung ano-ano para makausap sila. Huwag po natin ipagpalit mga Pilipino ang ating prinsipyo at paninindigan sa limang daang pera, limang kilong bigas at tatlong lata ng sardinas pag eleksyon. Mga kababayan, iboto po natin kung sino ang totoong may malasakit at pagmamahal sa ating bayan. Marcos, Marcos, magnanakaw, magnanakaw si Marcos. Martin, Martin, magnanakaw. Martin, Martin, magnanakaw, Magnanakaw si Martin. Zaldy naman. Zaldy, Zaldy magnanakaw. Zaldy, Zaldy magnanakaw. Magnanakaw si Zaldy Co. Yan. Okay, sa mga kapatid kong nandito ng mga Pilipino at yung mga nanonood po, ingatan po ninyo ang pagkukunan nyo ng impormasyon kung kailan ang saktong rally sa September twenty-one po sa Luneta Park po tayo magkikita-kita. Okay? Huwag na po kayong pumunta sa kung ano-anong rally o anong date na rally. Huwag nyo na po silang puntahan. Kahit sino pa po ang politikong nag-schedule ng bagong rally, huwag po kayong pumunta at tayo po ay magpalakas at ihanda natin ang ating lakas para sa September twenty-one, mapatalsik na po natin ang mga kurakot na nagpapahirap sa ating bansa. Kaya po, huwag na po kayong pumunta sa mga rally na i-schedule kahit kanino. September twenty-one po, dadagsa ang Pilipino sa Luneta Park, nine A M ng umaga, pupunta sa Luneta Park po. Doon po, unity. Walang kulay-kulay. Iwan po muna natin ang mga kulay-kulay natin at mga sariling interes ng mga politiko. Doon po, ilabas po natin ang galit natin sa mga politikong kurakot. Tama! Huwag na tayong magpalinlang sa matatamis na salita ng mga politiko. Mga kapatid ko, mga Pilipino, sa sandaling sabihin ko ang sinabi ni General Luna noong kanyang mga kapanahonan na pinapili niya ang mga presidente at ang mga senador. Bayan o sarili, sabi ni General Luna, pumili ka. Negosyo o kalayaan, bayan o sarili. Huwag tayong maniniwala sa matatamis na salita ng mga politiko kung ang kapalit nito ay paghihirap ng bawat mamamayang Pilipino. Huwag tayong maniniwala sa pagmamahal sa atin ng mga politiko pag-eleksyon. Sa twenty twenty-eight po, siguraduhin natin na ang ating mga ballpen at ang ating mga kamay ay pangalan ng politikong may malasakit sa ating bansa ang ating iboboto. Huwag po natin ipagpalit ang ating mga prinsipyo at paninindigan sa limang kilong bigas, dalawang lata ng sardinas at limang daang pera. Dahil tayo rin po ang nahihirapan pagdating sa huli. Ako po ay hindi politiko at hindi po ako nangangampanya dahil kahit kailan hindi ako tatakbo sa mga politiko. Pero ako ang magiging silbi na boses ng bawat mamamayang Pilipino na hindi makapagsalita laban sa mga politiko na nagpapahirap at kumakain sa kaban ng bayan. Di baling mamatay ako sa panahong ito, maipakita ko lamang sa buong sambayanang Pilipino at sa mga politiko na hindi lahat ng Pilipino ay natatakot magsalita ng katotohanan at sila ay labanan.
Napakatagal na po natin naghihintay ng hustisya. Madaming presidente na po ang naupo na inaasahan natin magpapaganda sa ating bansa. Pero hindi natin nakakamit ang tagumpay sa ating bansa. Wala po sa ating mga presidente ngayon na si Bongbong Marcos, wala siyang malasakit sa mga Pilipino, mga kapatid. Sa twenty twenty-eight po, kahit sinong Marcos pa po o sumunod na henerasyon, hindi po natin papayagan na meron pang pangatlong Marcos na maupo sa presidente, sapagkat pangalawang Marcos na po yan na naupo sa ating bansa, walang ginawa kung hindi magnakaw at magpahirap sa mga Pilipino.